Hinikayat ng isang national pageant organizer ang mga misis na lumahok sa kanilang beauty pageant. Bukod kasi sa titulo, pwedeng isulong ang advocacy ng beauty queen at makatulong sa pagkakawang gawa. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Good news para sa mga beauty queen aspirants. Pero misis na dahil inanunsyo ngayon ng Noble Queen of the Universe Philippines na bukas na para sa mga aplikante ng national pageant.
Unang-una po, yung qualification namin is gumagawa ng kabutihan sa kapwa because this is advocacy pageant. More on charity.
Ang mga mananalo ay kakatawan sa bansa para sa mga international pageant.
Sa international, meron kaming, the title is Noble Queen of the Universe, Noble Queen Gold, Globe, Noble Queen Earth, Noble Queen International, Noble Queen Tourism.
Samantala, ikinatuwa naman nito na siya ngayon ang featured cover ng Best Magazine, isang kilala at nirerespetong magazine sa bansa. Maliban kasi sa pagbibigay nito ng karangalan sa bansa, naging matagumpay din ito sa pagsulong ng kanyang mga advokasya, kaya naman kinilala siya ng Best Magazine bilang 5th Philippine Faces of Success Award 2024.
Nag-charity kami sa correctional, women's correction. Nagbigay kami ng inspiration sa kanila, ng mga needs nila, mga kailangan nila, siyempre mga babae. Tapos, nagpa-painting workshop kami sa kanila.
May mensahe naman ang beauty queen at national director ng Noble Queen of the Universe Philippines sa lahat ng mga misis sa bansa.
Gusto kong ma-encourage yung ibang mga woman o mga mother or mga misis na nawawala ng pag-asa, lalo na sa mga katulad kong single mom.
Para sa mga interesado na i-share ang kanilang advocacy, maaaring bisitahin ang Facebook page ng Noble Queen of the Universe Philippines. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.